Welcome back to the channel guys. Good morning sa inyo. Uh, today's video pala guys ay magdi-disinfect tayo ng bahay ng kambing. So yung mga nakaraan kasi guys, may mga namatay akong mga alagang kambing. So namatay sila ng dahil sa pagtatae at saka posibleng sa pneumonia yung isa. So kailangan ma-disinfect ko yung kulungan nila, yung bahay nila. So eto, gagamit tayo ng siyempre pang spray, tsaka itong mix ng Zonrox at tsaka alcohol ang gagamitin ko pang disinfect. So maglalagay lang ako ng tubig dito sa sprayer at tsaka paghahaluin ko tong alcohol at tsaka Zonrox. So sa paglalagay guys, tansyahin na lang natin yung halo natin dito sa Zonrox at saka dito sa alcohol. So ilagay ko na lahat to, isang bottle na to. So i-ano lang natin, i-shake lang natin para mahalo siya maayos. So ito, pwede na to guys. So ito guys, pwede na tayong mag-spray ngayon doon sa bahay ng kambing. So itong ginagawa kong pag-spray dito sa bahay ng kambing guys is para ma maiwasan natin yung pagkahawa ng mga kambing na ilalagay ko dito. Kasi ilalagay ko na dito yung nanganak na kambing, medyo malalaki na yung anak niya. So ililipat ko na dito. So bago ko sila ilipat, kailangan ma-disinfect ko na to. Kaya ako nag-spray ngayon. Dito kasi namatay yung isa sa mga kambing na alaga ko guys, yung posibleng may pneumonia. So kailangan may disinfect to para hindi siya makahawa dun sa mga ibang alaga kong kambing.
So napakahalaga ng pagdi-disinfect guys, lalong lalo na sa mga batang kambing na madali lang kapitan ng sakit. So hindi ko alam dun sa iba kung ano yung ginagawa nila sa pagdi-disinfect, pero sa akin ito lang siguro ang kaya ko kasi wala, wala akong masyadong budget para sa pambili ng mga pang-spray. So ito na lang, gumawa na lang ako ng sarili kong pang-disinfect. So bago, pagkatapos kong ma-disinfect to guys, lilinisan ko muna tong kulungan, tapos alisin ko tong mga tae nila dito.
So ito nga guys, pwede na ulit natin ilagay itong ating mga alagang kambing. So disinfect na natin itong bahay nila. So safe na sila. So ayan nga guys, hanggang dito na lang ulit itong ating video at sana may natutunan kayo. Uh, yun nga, thanks for watching, and sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe. See you next video guys.